Agsida tayo mamot iti pata mga par. Pata ti baboy. Ayan oh, napakalambot nito mga par. Halos pati buto, pwede mo nang ngalngalin. Ay ngalngalin, joke lang pala mga par. Halos pinakuluan to ng tatlong oras para lumambot at syempre maglasa ng masarap. Padasan tayo mo ti agsida ati pata ta haan lang uh, puro marunggay mo tayo ti masidsida. Marunggay iti karuba. <laughs> Ayan oh, napakasarap at pwede mo pang sipsipin ang kanyang bone marrow. For today's video mga pala mga par, ay for today's ulam pala mga par.
Lauya.
Ayan oh, lauya to mga par, yung pata ng baboy. Hinaluan to ng papaya mga par at kamyas na pampaasim.
Sarap.
Napakasarap nito mga par. At syempre mga par, ano pang gagawin natin kundi tirahin na natin to, baka tirahin pa ng karuba. At syempre ang una natin titikman ay ang kanyang sabaw eh, sabaw na masarap. At dahil nga nagugutom na si par, ay syempre kahit wala ng kanin, ay syempre titirahin na to. Kasi nagugutom na nga ako mga par eh. At ayan o mga par, may tira pa ritong itlog at ham. At napakarami ang ulam dito mga par. Kakakain lang ng agahan ay syempre nakaredy na naman ang ating tanghalian mga par. Ayan o, naghihigop muna ako ng sabaw dahil wala pa ngayong kanin. Inunahan ko na ang pag-Q C. <laughs> Pag-Q C, eh, no? Pag-aalunos pala mga par, pag-ulunos, kumbaga papakin ko lang muna to mga par habang wala pa yung kanin. Dahil syempre nagutom na talaga ako mga par eh. Napakalambot nito mga par, ayun o, taba-taba mga par. Buti na lang talaga mga par ay nagparte yung kapitbahay ng kanilang alagang baboy. At syempre kumuha na rin tayo ng isang pata para yun naman ang ating ulam. Dahil napurga na tayo sa kakakain ng marunggay. <laughs> Marunggay na naman sa hapon, marunggay sa umaga. Kaya syempre naisipan ko na rin kumuha ng isang pirasong pata. At nilauya ko na mga par, lauya. At talaga naman napakasarap nito mga par. Paminsan-minsan ay kumain din naman tayo ng baboy o kaya karne ng baboy mga par, pata. Yan o, pati butong inunguya na ni par. Ay joke, joke lang lang mga par. Sinisip-sip ko lang par yung pinaka litid-litid dun sa buto mga par dahil napakasarap. Minsan lang tayo makadito mga par eh. Kaya siyempre sulitin na natin. Dahil diet diet, walang rice. No rice muna tayo. At ayan nga par, kukod yan, kukod. Kukod, may kuko pa nga ata yan mga par eh. Joke lang. At napakasarap nga talaga ng pata mga par. At ayun na mga par, nginangal-ngal nga ni par oh. Talagang nagutom na si par.
Sabaw lang.
Ito na rin na talaga yan. Malili na yan. Mga kang
<clears throat>